Hmm?
Hmm, hirap na hirap ang bangka.
Hmm. Bukas mama mo eh.
Hirap na hirap.
Mga araw na bukas, makakalayas na bukas.
Halos hindi makatakbo.
Grabe hirap mo yun.
Dahil sa mga basura.
Bukas makakalaya, makakalayas na mga araw na, mga araw na yan. Oo.
Lakas ng agos ng ilog.
Hindi na. Ano ka nakalayas eh? Bukas na lang, tanghali na eh. Ha?
Stranded na. Stranded na sila, oh. Ang lakas ng agos. Lakas ng agos sa tubig, oh, guys. Hmm. Tapos hindi sila makaalis. Inaanod na sila. Inaanod sila pabalik dito. Lakas ng agos ng tubig. Ayan, nagsagwan na. Nagsagwan na sila kaya na pabalik sila ng ano. Kaya yung agos ng hindi nila kaya yung agos. Yung isa. Hinihila naman yung barko.
Hmm, ito, hindi na sila nakaalis, oh. Balagbag na sila. Ang lakas ng agos.
Ito yung sa atin to. Ba? Ito ang taong.
Ay, sila ako. Ay, kainin mo to.
Hmm, hirap na pagka namatayan ka ng makina.
Pwede din daw ko.
<clears throat> Ano, balagbag na sila <laughs> sa, sa, sa ilalim ng isang barko.
Kailangan mo yung tao. Oh. Ito malalagay? Ulamin natin to.
Yan guys, ang mga kaganapan dito.
Ha?
Yan.
Ito yung sa akin.
Habang yung isa naman po ay busy. Mukhang hihilahin na naman yung isang barko ron. So, yan po yung kaganapan dito sa ilog ng Malabon.
Ano ba?
Ayan.
Hindi, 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 hindi.
Oy! Wala pa dito, no?
So, ito naman po, hindi na po na
Ha? Mahal?
stranded na talaga sila.
Pero ko ikaw, baby. Ulan nga. Buti nga tumigil pa.
Ano araw niyan?
Kailangan agapan kasi babangga sila eh. <clears throat> Haba, haba ng bangka. Kaso, pabalik na yung <laughs> nguso nila. Pabalik na yung nguso dito. Dapat sa kabila yung nguso. Kailangan na ibalik nila.
Hindi sa mo lang sila. Yan, sabi mo ba ito?
Yan, ang kaganapan ng kanilang namatay ang kanilang ano, makina. Imbis na papunta sila ron, pabalik na tuloy.
Pakulo mo lang yung taong mo. Ha?
Ayan. Ang lakas po ng agos. Ayan.
Oo, para.
Gandang umaga.
Hindi, ah,
Bakit pabalik na kayo? Ang lakas ng agos eh.
oo. Yung kasama ko.
Nasiraan sila.
Kasama ko.
Ayan, tuloy, oh.
<laughs> Maglalakad. Ayan, nauwi na tuloy sa paglalakad. Ayan ang kaganapan dito. Mahirap pagka napapatayan po talaga. Hmm, Ayan guys. Uuwi na lang po sila dahil hindi na po gumana ang kanilang makina. So ayan, meron may alternative para makaano. Ayan, meron silang mga sagwan. God bless you. Thank you sa pag sa panonood. Thank you for watching. Please share and subscribe. Also, don't forget to like. Welcome.